Good morning mga ka-agri. Okay, ngayong araw po nandito tayo sa bukana ng Bugang River. Ayan. Okay. At uh, magbibigay tayo ng update uh, regarding sa present uh, condition ng uh, parola ng Mag-aba. So sa previous na video natin, kung makita nyo mga ka-agri, ito ay uh, tumagilid, no, because of uh, Typhoon Opong. Pero ngayon po, kung makita nyo, talagang uh, natumba na siya. So yan na po yung uh, present condition or sitwasyon ng uh, parola ng Barangay Mag-aba. So ano ba yung uh, implikasyon ng uh, ng pangyayaring ito o yung uh, pagbagsak ng parola ng Mag-aba? Sa tingin ko po ito ay uh, magi- isa sa magiging suliranin ng ating mga uh, fisherman, uh, lalo-lalo na yung mga malalaking lantsa katulad niyan. Ayan. Ayan. Ang magiging problema nila mga kaagri sa tingin ko ay yung uh, pagpapasok ng kanilang lantsa at yung pagpapalabas. Ayan, so kung uh, makikita ninyo na occupied na ng ano ng uh, parola yung uh, space o yung area na kung saan dumadaan yung uh, lantsa o yung malalim na bahagi. So sa tingin ko talagang uh, mahirapan yung ating mga fisherman na ilabas at ipasok yung kanilang mga lantsa. So kung na-observe ninyo yung mga lantsa ngayon, hindi lang yung mga lantsa na dito sa left side yung uh, mamumroblema or magkakaproblema, kundi pati na rin yung mga lantsa doon banda sa ano sa Saldivar na area. Okay, so ulit mga ka-agri, yan lang po yung update na maibibigay natin sa inyo regarding sa present uh, situation o condition ng uh, parola ng uh, Barangay Mag-aba. So sa lahat ng ating mga followers, maraming maraming salamat po, at sa ating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At sa ating mga viewers na hindi pa nakapag-follow sa ating uh, Facebook page na Agri Teacher T V, okay, paki-follow nyo po. At kung uh, nagustuhan nyo yung ating video, paki-share na rin para mas maraming tao pang makapanood ng ating uh, mga video. So ulit, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye!